Time check, 7 o'clock ng gabi. Ayan nga't lumabas ako dito sa mga puppies. At pagtapat ko nga dito sa mga chowchow puppies ay ayan, mga nagdungaw agad sa akin.
Akala ko mga natutulog na sila.
Pagtapat ko naman dito kay Chelsea ay ayan, nakahiga na rin siya at yung kanyang pagkain ay hindi pa nauubos. Eto naman si Mama Summer. Mukhang inaantok na at pupungay-pungay na ang mata. At eto na ang ating walong husky puppies ay tulog na tulog. Merong isang puppy nagising at nakatingin nga sa akin. Dahan-dahan ko nga binuksan ang kanilang pintuan para hindi sila magising. Pero ang lalakas na nga talaga ng kanilang pakiramdam at pandinig at ayan nga, nagising na. Hindi nga sana ako magsasalita dyan pero dahil gising na, ayan, nagsalita na nga ako at nako, lalo na nga nagkagulo ang ating husky puppies. Nakakagigil nga ang mga puppies na ito. Dahil nga alagang-alaga sila ng kanilang Mami Summer ay ayan, ang linis-linis nga po nila. At ang bango-bango pa ng kanilang hininga. Ganun din po ba ang inyong mga puppies?